Wala mi gi ano ani guys ba kanang guys, wala mi gi ano tugnaw o hangin. Lagi mo mi kawas na matong shadow tuog sa likod.
<laughs> Ayan guys, yung laagan ra namo guys, nami diri nang gilaag dito sa among palibot guys. Tugnaw na guys.
Tugnaw kaayo.
Tugnaw na kaayo. So tingnan mo yung palibot namo. Ayan.
Yan, pakita mo ikot ka.
Ayan.
Yan.
<laughs> Mga laagan man to guys. Ayan.
Nalaagan. Dapat yari ka kay para ang ano ang imong
Oh. Oh, yan. Ayan guys. Laag pa more. Bisag tugnaw guys.
Wala pa kaulig balay ning gawas 8 o'clock.
Oh, 8 o'clock mi nang gawas.
8
Karon, unsa na oras?
Mga siguro mga 2 na. Ay, mga 2, 3 na siguro di ay.
3. 3 na siguro.
Mga 3 o'clock.
3 p.m. guys. Ayan, nandito kami sa outlet Mall.
Outlet mall. Kaya
Sa mga branded na mga outlet.
oh,
So, ayan guys. So, mga guys, enjoy enjoy lang tayo. Pasyal-pasyal.
<laughs> Bisan nangurog.
Bisag nangurog na. Laag lang gihapon guys.
<laughs> Bisan pa kitang tugnawag.
Laag pa more.
<laughs>
Laag yun. So, ayan guys.
Laagan man.
So, asa man ta may sunod ani? Express?
Ay, wala to Express.
Ah, dito sa Express din.
Pati mahala. Hindi ba nangadto ta atong last week?
Oh, mahal bitaw sa Express.
Last week, oo. Magkano yung shoe as boots na gusto nako?
Si mahalawan kani kaayo.
Gusto mo sa ano? Ano sa ihi?
Oo.
Kailangan dito sa may Calvin.
Asa daw sa Calvin Klein?
Oh, ang ayun oh, restroom oh, ayan. Sana sa Levi's.
Ah, naa di diha mga use me ano guys. So ito guys ang mga <clears throat> places guys.
Outdoor ano to eh? Wait.
Shopping place.
Yeah, outdoor shopping place.
It's an outlet guys for the branded Product.
Branded product. Yeah.
Like American Eagle, Kate Spade, Coach, Puma, Adidas.
Spade, Puma, Coach, Express, Adidas, Lahat, everything.
Mention na everything.
Everything.
Oh, restroom naman din eh.
<laughs> Dalon pa namo kay sa restroom guys.
Out sa mi.
Ako kay restroom dire, baklay pa may taas kayo mong baklay yun.
Oh.
At may restroom. Ganon ka social lang restroom dire, layo kayo.
<laughs> Dalhon mo na mo sa mong restroom. Bitaw, joke, guys. Okay, out sa muna kami kay
Pakita mo, tingnan mo restroom, guys, na naidulaan.
<laughs> Restroom na mo.
Pagkaon.
Oh, na mga dulaan ay pagkaon, guys. Mao na yung restroom na mong area dire. So kung gugutomon ka, giuhaw ka, restroom, guys, paingon. <laughs> So yun, guys, okay. I-out muna kayo, guys. Okay, out muna kami, okay?
Okay guys, nandito na kami. Yung nakapasok na kami sa Kate Spade. Ito ang one of our favorite place. The shop, some bags. There have a lot of choices here. So, ito na guys, dito kami. Dami silang mga sale today dahil Christmas season. So maraming mga sale ito. $69 lang siya, guys. Ayan. Ang original prices niyan is around 2 to $300 plus. But naging $69 lang yung prices niya, guys. Ayun. So yan naman dito yung mga design nila dito, guys. Ang ganda talaga. So yun. Maganda yung style nila dyan. Ayan. Ayun, napakaganda naman. At saka ang cute. Ito, ganda. Favorite ko yung red color. Yan. Maganda yung red. Ito, dyan. Ayan, tingin kayo, guys. Pili kayo dyan. Mas makasave ka kasi pag pumupunta ka dito sa mga branded stores. Pag mga ganito, Christmas occasions. So, kasi marami silang mga sales. So, ayun, $69. Ayan, yon. Cute siya, guys. Kate Spade. $69. Ayan, guys. Pink. <laughs> 69. Ito naman yung jacket. Yung jacket, guys, is 379. At saka $379, hindi 379 pesos. $379 at saka 60% off yun ang price niya, guys, dyan sa jacket na yan. Ang maganda. Ganda ng mga ano nila, guys, kasi very comfortable at saka yung tela na ginagamit nila, guys, is very solid talaga yung kaya yun na yung mga price is mahal kasi sa mga tela na ginagamit nila. Ayun.
Ayun. Colorful yung bag, <laughs> guys. Ayun, yung pink. Ganyan. Diba? Ang cute. Talagang ready for regalo for Christmas. Ayun, dito naman sa mga maliliit. Gusto mo ng shoulder bag lang siya. Ayan. Ito, $45. Yun. $45 yung wallet bag lang siya, guys. Wallet bag. So, ayun, $45. Ito, guys, <laughs> nakaka-enjoy talaga kasi halos lahat or maraming corner sa Kate Spade is yung mirror. So, very attractive talaga. Nakadagdag ng elegant looks kanilang stores pag maraming mga mirrors kasi mag-reflect yung mga good items dyan, guys. So, ayun. Ito is 379, I think that price on that one, or 279. And then, naging 70% off. Basta yung price na yun, guys, is ano lang siya, $130 or $140 lang yun. Ito, ang ganda din ng kulay. Ayan. Colorful. $129. Yun, guys. Maganda naman din naman talaga ang product ng Kate Spade. Isa sa mga favorite ko yan, guys. Yun. Paboritong bags. Bag store. Yung Kate Spade. Ayan, guys. So, ayun, pasyal-pasyal lang kami dyan. Pag may makitang mura-mura na kaya sa bulsa, <laughs> ayan lang, guys. Yan lang ang hinahanap namin, murang-mura. <laughs> Kayang-kaya sa bulsa, yun lang ang bibilhin. <laughs> Ayan yung kaibigan ko, guys. Ayan kami. <laughs> Ayan, sa mirrors. Mirror na naman, <laughs> guys. Ayan, mirror, mirror, mirror. <laughs> Ayun, so yan, maraming mga mirrors dyan, guys. So, yun ang bag na yan. Daming taong tumitingin dyan. Kasi ang ganda. Ayun, naghanap yung kaibigan ko siya ng bag na panglagyan ng mga cellphone or ng cellphone. Mga pagyod. <laughs> Dami naman, ano. So, naghanap siya ng bag para sa cellphone niya yan, guys.
Ayun. So, marami talaga silang mga choices dyan, guys. Kaya lang, hindi na kami naghanap ng mga bags kasi mayroon na kami sa bahay. <laughs> So, tingin lang kami pag may magustuhan dyan, talaga na magustuhan. Ayun lang. So, ayan guys, hanap kayo dyan, 'di ba? Ang ganda ng mga ano nila dyan. Mga display at saka makasave ka talaga. Kasi sa ngayon, ano na, tag 70%, 75% off yung mga prices nila. So, ayun. Dyan. Yung ano nila, yung mannequin nila, guys. <laughs> Ganda ng ano suot niya. <laughs> Ayan. Ayun, 70% off yung na bag na yan. Diyan guys, pili lang kayo dyan sa mga magagandang display sa Kate Spade. Ayun guys. So pag maghanap kami ng mga kailangan namin ng branded, diyan kami pumupunta sa mga branded stores kasi makasave ka talaga. Ayan guys. So ayun, yun cute yun yung ano, bag. Ayun, maliliit din. Cute na cute. Ayun, dami silang mga small lang siya, maliliit na mga shoulder bags. Ayun, very affordable siya yung mga price nila, guys. Mura lang yan. $89 yata yun. $89. $89 or ayun sa kabila pala yung maliliit. $89. Ayun. Ito is $149. Ayun, $149. Yun guys. Maganda talaga ang jacket na yan. Ang price na yan guys is $699.99. So $700 guys. But don't be shocked, 50% off yun guys. <laughs> So in other words, that will be $350. So dito yung gusto mo ng mga backpack, ganyan. Ayun.
Yun guys, binabalik-balikan namin <laughs> yung jacket na yan. Kasi ang ganda talaga. Very soft yung ano niya. Yung clothing. <laughs> Very soft. Kaya siya mahal guys. At saka my name. <laughs> Talaga kaya mahal. 699.99. <laughs> Grabe.
Okay guys, naa na pud mi diri guys.
<laughs> Naa na pud mi diri.
Naa na pud mi diri.
Pangitngit na guys, wala. <laughs>
Pangitngit na. Wa pa manguli na mi.
Pangitngit na, Wa pa mi manguli. <laughs>
Manguli na mi karon taon-taon guys.
Oh, manguli na mi.
O paingon na mi on the way na mi guys kanya.
Tugnaw man.
Yeah. Ayan guys.
Ay, ulan na po.
Perting tugnawa na guys. Ay, humuta oh. Unsa man na murag pancake?
Sa pancake.
Humot og murag pancake.
Champurado. Ano champurado Pilipino siguro?
Ay, samburado na.
Ayun oh, champurado.
Kajun ay kuan man murag Mexican nga ano. Mga food.
Ay, daan tayo sa Guess.
Asa man Guess?
Guess, ayun.
Ah, oh, sige.
Guess.
Sa Guess na pud mi guys.
Sa Guess.
Ito yung
mga cute diha mga bag.
Yeah. Laag-laag lang gud mi ani guys.
Laag lang.
Kung unsay makitaan nga barato. Mao'y puniton.
<laughs> Pag mahal, bilin.
Pag mahal, Bili. Wala na ka-sale, ibili.
Ibilin. Pag medyo kaya, bilhin.
Ayan, Bilhin.
Oo.
Okay, guys. Pasok na mi diri guys. Kay na nami sa ano sa Guess.
Okay, nandito na naman kami sa Calvin Klein. Calvin Klein store. So, pili-pili na naman kami ulit dyan. Yun ang price nila dyan, guys. $29.99, $39.99. Yung bag na tinitingnan niya, hindi ko alam ang price niyan, guys. <laughs> Ang cute naman. <laughs> Cute, cute. Cute talaga. Kahit saan lang kami napunta, guys. Galing sa Guess, Calvin Klein na naman. So, ayan, guys. Magkalapit. Hindi kami nagstay longer dyan kasi wala masyadong ang hinahanap namin.
Okay, guys.
Hi guys!
Bye-bye.
We're done shopping.
We're done shopping. Yes. We're done shopping, guys.
We're done shopping shopping.
Oo, pasyal.
Ano na talaga, 3:44 ng hapon.
Yeah, kanina pa kami umalis ng 8 o'clock. So, medyo whole day na yata yung ano namin, alis ng bahay.
All day na. All day yun.
Oh yeah, all day. So, thank you for watching, guys.
Thank you for watching that and your sinamahan niyo kami sa ano Shopping.
Sa shopping namin.
Sa shopping.
<laughs> See you next time, guys. Don't forget to hit the subscribe below and hit the notification bell and hit all para update kayo sa mga new upload videos ko. Thank you for everything, guys. Bye-bye.
Bye-bye. Peace.
Peace.